Ang magandang gabi po mga mahal na kababayan. Ito po ay panibago tayong updates po kay Epipanio Labrador. Si Epipanio, si Epipanio Labrador po ay nag, uh, uh, nag-upload po ng isang video na kung saan ay makikita po ninyo doon na talagang parang uh, may mabigat na nararamdaman itong si Epipanio Labrador. Kasi makikita mo po sa kanyang aura, sa kanyang uh, sa aura ng kanyang muka, para talaga siya pong may sakit na para bagang iniinda na karamdaman. Hindi po natin alam kung ano yung uh, iniindang karamdaman nitong taong ito. Pero isa lang po siguro ang uh, masasabi ko, baka po kasi uh, talagang nagalit na po sa kanya ang dakilang may likha. Dahil po sa ginawa niyang uh, pambubuli, ginawa niyang pambibira, pang paninira, pagmumura sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Kaya mapapanood nyo mamaya mga mahal na kababayan, yung video po niya talagang parang kawawang kawawa itong si Epipanio Labrador. Bagaman nag-iiwas na nga, nagtatago na para hindi makita at mahanap, <clears throat> ang, nang, ang hindi naman siya nakaligtas sa karamdaman. Kaya mapapansin nyo mga mahal na kababayan, talagang matamlay ang mukha niya, yung pinaka-physical, uh, yung mukha talaga niya ay makikita mo, yung eye bag niya parang ano na, parang laglag na laglag na yung uh, dalawang mata niya. Hindi mo maintindihan kung ano yung uh, masakit na nararamdaman nitong taong ito. Pero kung titingnan mo siya, talagang nakakaawa mga mahal na kababayan. Nakakaawa na. Uh, siyempre, siguro nagkasakit na dahil sa, ito lang naman, oh, nagkasakit siguro dahil sa, hindi natin alam, baka sa sobrang pangungulila po sa uh, kanyang mga anak, o di kaya pangungulila sa asawa. Kaya ang nangyari, nagkasakit po itong si Epipanio Labrador. So makikita nyo naman po sa uh, mukha, sa mukha mismo ni Epipanio na ano na po siya, uh, talagang may karamdaman na po. Kaya makikita nyo po, ano na, parang bagsak na bagsak na. So mga mahal na kababayan, kung titingnan nyo, tingnan nyo yung video na nakuha natin. Kasi uh, gin, ano ko po, uh, kinuha ko po at in-screen record po natin. Tingnan nyo kung talagang uh, kahit kayo makakas- masasabi niyo talagang itong si Epipanio <laughs> talagang may iniinda pong napakabigat na karamdaman. May nabasa tayong uh, isang kapatid na nag-vlog na na-COVID daw. Na-COVID daw. Hindi pa naman natin sigurado kung talagang na-COVID nga itong si Epipanio Labrador. Baka hindi ito nagpa-inject ng anti-COVID. Baka hindi nagpabakuna kaya tinamaan. O di kaya talagang uh, pinalo na ng dakilang may likha kaya nagkaganon. Panoorin niyo pang video.
Magandang gabi mga mahal na kababayan, mga kaibigan at mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Shout out po sa inyong lahat. Ngayon po ay uh, update po natin kay Epipanio Labrador. Tingnan nyo po ang mukha ni Epipanio Labrador. Parang ang tingin ko po sa kanya ay parang may sakit po ang Epipanio Labrador. E baka po kasi mga mahal na kababayan, ito na po ang palo sa kanya ng Diyos dahil po sa ginawa niyang pangmumura, paninira, at pang-aalipusta sa kapatid na Eduardo Manalo. Kung titingnan niyo po ang mukha nitong si Epipanio Labrador ay talaga pong nakakaawa. Tingnan niyo po ang kanyang uh, mukha, pumayat na, nangangayayat, tapos nakakaawa. Panoorin, panoorin natin mga mahal na kapatid ang kanyang latest video. Nakakaawa itong si Epipanio Labrador, parang tumama po sa kanya ang parusa ng Diyos na siguro nga ang panalangin po ng uh, buong iglesia dahil po sa ginawa niya sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo ay pinakinggan na po ng langit. Nakakaawa ang Epipanio Labrador na ito. Parang kung makikita mo, pati mamaya pag narinig nyo ang boses po ni Epipanio Labrador ay para pong talagang parang nanghihina, may sakit. Eh, talagang makikita nyo po sa mukha. Panoorin po natin.
Okay, di na po natin patatagalin mga minamahal ko mga kababayan at bibigyan po natin ng uh, birada. Ito pong naging uh, pahayag ni Rodrigo Roa Duterte na alam naman natin na talagang maka-China at kasabwat ng China para po masakop tayo. At alam naman natin kung sino talaga itong si Rodrigo Roa Duterte na kung saan Lord of Lords ng mga drug lords sa buong bansa. At alam din natin na itong si Rodrigo Roa Duterte ang kumakatawan po ngayon kahalili ni uh, Simpson na pinaka-founder talaga at nagtayo ng uh, N P A o ng uh, New People's Army. So maliban dyan mga minamahal ko mga kababayan, alam natin na ito talagang taong ito, si Rodrigo Roa Duterte, talagang masasabi mong diablo talaga ang pag-uutak mga minamahal ko mga kababayan. So parang di na po magtagal mga minamahal ko mga kababayan, ito po pakinggan natin ang sinasabi po ng isang taong maladyablo ang kaisipan.
So yun po mga mahal na kababayan, napansin po ninyo maging yung pagsasalita nitong si Epipanio Labrador, Labrador, halatang halata po na talagang may sakit, ano po, at parang hinahapo, ay uh, hinahabol ang hininga, naka-face mask pa, di ba? Kaya kung Sa madaling salita, sa aura ng mukha niya talagang may, may sakit itong si Epipanio Labrador. Hindi natin alam kung ano yung uh, naging dahilan bakit siya nagkasakit. Diba? Ang tanging siguro masasabi natin, eh, baka sinisingil na siya ng langit. Ganun lang naman yon. Pero tingnan nyo pa rin, di ba? Patuloy pa rin sa pambibirada. Ginaga, sinasabihan pa rin niya ang former president na si Rodrigo Duterte na kung mapapansin nyo mga mahal na kababayan, sinusuportahan ng taong bayan. Ila, di ba? Pati yung anak nitong si Sara, gustong uh, gusto uh, sinusuportahan ikumpara po doon kay uh, kay uh, President Marcos. Pero itong si Epipanio Labrador, patuloy na sinisiraan niya, tinitira niya itong si uh, Duterte, si Roa Rodrigo Duterte. Sinasabihan niyang uh, Lord of all Drug Lord, sabi ni Epipanio Labrador. Tingnan niyo ha, may iniinda na, pero nambibira pa rin ng kapwa niya. Hindi natin maintindihan kung hanggang hanggang kail, hanggang kailan siya magtatagal sa ganong sitwasyon na laging nagtatago, malayo sa pamilya, uh, nangungulila, may sakit, di ba? Kaya medyo siguro nakakaawa na talaga. Nakakaawa. Pero minsan nakakainis naman. Ganun lang 'yon. Nakakaawa na nakakainis. Kasi hindi pa rin matigil yung pambibirada niya. Hindi naman hindi naman dapat na eh, kung galit ka sa taong yun, hindi naman kailangang murahin, di ba? Hindi, hindi mo naman kailangang pagsalitaan ng kung ano-anong masamang bagay na hindi naman totoo. Eh, kasi kung totoo na Lord of all the Drug Lords, eh, di sana nakulong na. Paano maging Lord of the Drug Lord? Eh, si Duterte nga ang ang dahilan kung bakit lahat ng mga drug addicts, lahat ng mga drug pushers, mga drug lord dito na pumapasok sa Pilipinas ay na-minimize dahil yun sa war on drugs na ginawa ni Duterte. Pero itong si Epipanio, baliktad ang paliwanag. Uh, you know, yung nililinlang ang taong bayan. Na, napapansin nyo, nililinlang, nililinlang ni Epipanio yung taong bayan. Kaya medyo nakakatakot itong taong ito. May sakit na pero kung makapagsalita, halos pa purong panlilinlang. Kaya, nako, bahala na siya. Bahala na ang langit sa kanya. Baka nga patulan na siya ng langit sa ginagawa po niya. So mga mahal na kababayan, shoutout po sa inyong lahat at sa lahat po ng mga kapatid sa atin sa Iglesia ni Cristo. Shoutout po sa buong mundo. Maraming maraming salamat po sa, uh, sa patuloy po na uh, pagsuporta po sa channel po natin. Nahit na po natin yung ano, yung twenty-five K thousand subscribers at maraming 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 salamat po sa suporta po ninyong mga mahal na kapatid.
At maraming salamat din po sa lahat po ng mga kaibayo po namin sa pananampalataya na naniniwala po at sumusuporta pa rin po uh, sa channel po natin. Shoutout po sa inyong lahat, uh, mga kapatid, at dyan po ng mga, yung mga O F W po, kahit ano pong relihiyon po ninyo, uh, mag-ingat po kayo dyan sa abroad uh, at lagi pong manalangin para po sa kapayapaan at para po sa pamilya po natin. Mag-ingat po kayo dyan at maraming maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo. Shoutout po sa inyong lahat. Saludo po ako sa inyo mga O F W. Kayo po ang tunay na bayani po ng uh, sambayanang Pilipinas. Hindi po po. Dahil tinitiis nyo ang malayo sa pamilya, tinitiis nyo ang malayo sa mga anak para lang makapagbigay ng pangangailangan sa inyong pamilya. Kayo po ang talagang tunay na bayani. Hindi po katulad ng iba dyan, ang ginagawa, isinsin, naninira ng kapwa para lang po sumikat. Hindi po natin alam kung bakit ginagawa niya yon. Baka isang paraan yon, isang way niya para sumikat siya. Pero mali, maling paraan. So hanggang dyan na lang muna at magandang gabi po sa inyo lahat.